Sa nakaraang aralin, tinalakay ko ang tungkulin ng wika. Ngayon naman, aking ibabahagi sa inyo ang ilan sa mga teorya ng wika. Wika, iyan ang dahilan kung bakit tayo nagkakaunawaan. Kung wala ang wika, malamang sa malamang ay hindi mo maiintindihan ang araling ito. Napakaraming kuro-kuro ang kumakalat tungkol sa kung ano nga ba ang pinagmulan ng wika. Ngunit saan nga ba ito nag-ugat? Paano ito nabuo at umusbong? Madami ang naniniwala na nabuo ito dahil sa kagustuhan ng Diyos. Madami rin naman ang naniniwala sa mga siyentipikong paliwanag. Bago ang lahat, ano nga ba ang teorya? Ang teorya ay grupo ng mga ideya na naglalayong tumuklas at magpaliwanag ng mga bagay o pangyayari sa daigdig. Ito ay nagbibigay ng balangkas o basihan para maipaliwanag ang ating mga naobserbahan. Ang basihan ng mga ideyang ito ay nagmula sa prediksyon, hula o palagay ng isang dalubhasa. Sa makatuwid, ito ay nangangailangan pa ng suporta o mas matibay pang mga ebidensya upang mapatunayan. Ngayong alam mo na ang kahulugan ng teorya, halina't magdako naman tayo sa iba't ibang teorya ng wika. Teoryang Bow-Wow. Ginagaya ng tao ang mga tunog na likha ng kalikasan. Sinasabing sa teoryang ito na ginagad ng tao ang mga tunog na mula sa kalikasan at binigyan nila ng mga ngalan o taguri ang mga ito. Halimbawa ng teoryang Bow-Wow ay ihip ng hangin, dagundong ng kulog, lagaslas ng dahon, at kwit-kwit ng ibon. Sa teoryang Dingdong naman ay, sa teoryang ito ay sinasabing ang lahat ng bagay sa kapaligiran ay may sariling tunog na kumakatawan nito. Mga halimbawa naman ito ay yung klang-klang ng kampana, tugtug ng tren, tiktak ng orasan. Sa teoryang pupo naman, ang tao ay lumimikha ng mga likas na tunog at pakahulugan sa mga ito upang maipahayag ang tindi ng kanyang damdamin, gaya ng sakit, galit, tuwa, takot, pangamba, at iba pa. Mga halimbawa ng teoryang pupo ay yung wow, naku po, aray, naks. Sa teoryang yamyam naman, ito ay isang uri ng teorya na ang wika ay mula sa pagkumpas ng maestro ng musika. At sa bawat kumpas ng kanyang ginagawa, lumalabas sa kanyang labi ang mga nasabing tunog hanggang ito ay maging ganap na wika.
At halimbawa nito ay ang pagkumpas o pagkaway, pagwagayway ng kamay ng tao tuwing ito ay nagpapaalam. Ang pagsenyas ng pagsang-ayon ng isang tao na ipinapakita sa pagbibigay nito ng isang senyas o thumbs up. Ang pagkumpas ng kamay sa pag-ayaw sa mga bagay na nakalatag sa kanya. Yan ang mga halimbawa ng teoryang Yamyam. Sa teoryang Yoheho naman, teoryang nagsasaad na ang tao ay bumabanggit ng mga salita kapag siya'y gumagamit ng pisikal na lakas. May mga salita, tunog na nasasambit ang tao kapag nagbubuhat ng mga mabibigat na bagay o di kaya sa pag-iihersisyo, sa pagluwal ng sanggol o sa mga kompetisyong pampalakasan. Ang teoryang Tata naman, ito ay nagsasabing ang kumpas o galaw ng kamay ng tao ay kanyang ginagawa upang magpaalam. Ang tata sa Pranses ay goodbye o paalam. Kapag ang isang tao ay nagpapaalam ay kumukumpay ang kamay pataas o pababa na kapag binibigkas ng dila ay tata. Sa teoryang Tararabumbi ay naman, ang pagkilos, pagsayaw, pagsigaw, pagbulong ng sinaunang tao bilang partisipante o gumaganap ng selebrasyon, ritual o okasyon tulad ng pakikipagdigma, pagtatanim, pag-ani, pangingisda, pagpapakasal, paghahandog, pag-aalay ay lumilikha ng mga tunog o pag-usal ng mga salita na sa kalaunay binibigyan ng kahulugan ng mga tao. Sa teoryang Aramaic naman, pinaniniwalaang ang Aramaic ang unang wikang ginamit sa daigdig. Ito daw ang lingwaheng ginamit ng Panginoong Hesukristo at ng kanyang mga disipulo. Sinasabing sa wikang ito nasulat ang unang Biblia. Sa teoryang hinggil sa kalituhan sa wika naman, hango ito sa kwentong Tore ni Babel. Sa simula, iisa ang wika at magkakapareho ang mga salitang ginagamit ng lahat ng tao sa daigdig. Sa kanilang pagpapalitan sa silangan, nakarating sila sa isang kapatagan sa Shinar at doon na nanirahan. Nagkaisa silang gumawa ng maraming tisa at lutuin itong mabuti para tumibay. Tisa ang ginagamit nilang bato at alkitran ang kanilang semento. Ang sabi nila, halikayo at magtayo tayo ng isang lungsod na may toring abot sa langit upang maging tanyag tayo at huwag nang magkawatak-watak sa daigdig.
Bumaba si Yahweh upang tiningnan ang lungsod at ang toreng itinayo ng tao. Sinabi niya, ngayon ay nagkakaisa silang lahat at iisa ang kanilang wika. Pasimula pa lamang ito ng mga binabalak nilang gawin. Hindi magtatagal at gagawin nila ang anumang kanilang magustuhan. Ang mabuti, bumaba tayo at guluhin ang kanilang wika upang hindi sila magkaintindihan. At ginawa ni Yahweh na ang mga tao ay magkawatak-watak sa buong daigdig. Kaya natigil ang pagtatayo ng lungsod. Babel ang itinawag nila sa lungsod na iyon, sapagkat dooy ginulo ni Yahweh ang wika ng mga tao. At mula roon, nagkawatak-watak ang tao sa buong daigdig dahil sa ginawa ni Yahweh. Pumunta na tayo sa ikalawang bahagi ng ating aralin. Ang mga teoryang ating pag-uusapan ay may kaugnayan sa pagkatuto. Sa larangan ng sikolohiya, ayon sa mga pananaliksik na isinagawa, ang mga sumusunod na teorya ay may malaking impluwensya sa proseso ng pagkatuto. Teoryang behaviorist. Isinasaad sa teoryang ito na ang sanggol mula nang ipinanganak ay may likas na kakayahan sa pagkatuto. Ang mga namana niya mula sa kanyang mga magulang gaya ng gawi, kilos at pag-uugali ay maaaring hubugin sa pamamagitan ng pagkontrol ng kanyang kapaligiran. Sa teoryang innovative naman, ipiniliwanag ni Noam Chomsky sa teoryang ito na ang kakayahan sa pagkatuto ng wika ay likas na kasama na mula sa pagkasilang, na umuunlad sa pakikisalamuha ng bata sa kanyang kapaligiran, kung saan nahuhubog ang kanyang kakayahang socio-cultural. Sa teoryang cognitive naman, ayon sa teoryang ito, nagaganap ang pagkatuto ng wika pagkatapos na maunawaan ng tao ang mga impormasyon, bagay o pangyayari at makabuo ng orihinal o sariling pangungusap. Ang pagkakamali sa paggamit ng wika ay karaniwan at madalas na nangyayari at ayon sa mga cognitivist, ang pagkakamali ay palatandaan ng pagkatuto. May iba pang teorya ng wika na idinagdag si Dr. Rolando A. Bernales, isang dalubhasang manunulat. Una rito ay ang teoryang kuko. Nagmula ang wikang ito sa mga tunog na nililikha ng mga sanggol. Ginagaya ng mga matatanda ang mga tunog bilang pagpapangalan sa mga bagay-bagay sa kapaligiran. Ito ang mga halimbawa ng teoryang kuko. Sa teoryang sing-song naman, ang teoryang ito ay iminungkahi ng lingwistang si Jefferson na ang wika ay nagmula sa paglalaro, pagtawa, pabulong sa sarili, panliligaw at iba pang bulalas emosyonal.
Sa teoryang Bubble Lucky naman, ayon sa teoryang ito, ang wika daw ay nagmula sa biglaang pagsambit ng tao ng mga tunog o kataga na walang kahulugan. Sa pagkabigla ng tao ay napapabulalas siya ng hindi sinasadya at nakakalikha siya ng walang kabuluhang tunog at inuugnay sa mga bagay-bagay sa paligid at kalaunan ay nagiging pangalan na ng mga iyon. At hanggang dyan lang ang ating aralin sa araw na ito. Hanggang sa muli! Paalam!